Alam niyo ba na favorite ni Brindle ang mais kaya ang saya-saya niya ngayon at dinala niya agad yan dito sa second floor? Habang dito naman sa labas, ayan, spotted nga po ang isang grupo ng mga marites. Eto nga't nagulat si Mother kasi nga kumakain siya dito ng mais tapos biglang tinalon-talon ni Brindle yung mais niya.
Sakto kasi andito nga sa off-leash area itong si Brindle kasi naman siya nga ang unang pinalalabas bago ang iba nating mga pack members.
Pinapapasok na rin nga talaga siya sa loob ng time na to kaso talaga ang gusto niya ay yung dala-dala ni Mother ng mais at pilit niya nga hinihingi. Dahil naman sa kakasunod niya nga kay Mother, ayan, binigay na nga sa kanya ni Mother etong mais kaso hindi niya nga nagets nung una na nasa sahig na. Loko talaga to, ayan, tinuro pa nga ni Mother sa kanya yung mais at saka pa nga niya kinuha agad-agad at inayos pa talaga niya yung pagkakahawak niya dyan.
After no, nagpaikot-ikot na nga siya dyan at hindi talaga niya alam kung saan nga niya dadalhin itong mais niya.
Nung pinapasok nga siya ni Mother, ayan, hinihintay pa nga niya kung saan siya dadalhin ni Mother. Tinuro pa nga ni Mother dito sa taas at ayan, diniretso na rin nga niya dito sa loob ng kanyang room para nga dito niya malafang. Kung napanood niyo rin nga pala yung video natin noon, alam niyo na itong si Brindle ay napakagaling kumain ng mais at busil po talaga yung natitira kapag kumakain siyang ganyan.
As in talagang yung labas lang po yung kinakain niya.
Habang busy naman si Brindle pagkain dyan, nagpalabas na rin nga po ng ating mga meals. Alam niyo naman, unang-una sila at ayan, talagang pinagkaguluhan nila si Mother at sinoktay-shoktay nila dyan. Eto naman na ang ganap nila dyan sa labas. Syempre, kanya-kanya na nga sila mga potty at kulitan habang si Hercules diretso na nga agad dito sa taas. In fairness naman sa mga male natin, dumami naman na talaga sila kasi alam nyo naman noon na parang tatlo, apat nga lang sila pero dumami nung nadagdagan ng mga hotdog na sunog. Tingnan nyo, very good sila kasi talagang dito nga sila nagpa-potty sa damuhan habang itong si Hercules puro kalokohan, ayan talagang inihian nga niya po ay ang table na yan. Anyways, ang table nga po pala na yan ay nilagay sa Jajan kasi nga po meron tayong mga pack members na hindi kayang umakyat dito sa isang malaking table na to since medyo mataas nga siya. Tapos ang ginagawa nga nila dyan muna sila akyat tapos tutuloy nga po sila doon sa pahabang table na parang upuan tapos diretso sila dito sa malaking table since dito nga sila nagpapahinga sa iba-ibabaw na to. Mamaya nga makita niyo yan sa mga females natin. Anyways, dito tayo muna sa mga males natin, sa mga kulit-kulitan nila dyan. Sa mga males natin, mostly amoy-amoy lang sila at laro-laro at hindi talaga sila masyado nagmamaritisan sa labas. Basta ihi-ihi nga lang sila kung saan-saan na ganyan. Habang busy rin nga sila dyan, ang mga females naman natin dito sa loob ay naghihintay nga sila ng turn nila para makalabas, pero alam nyo, excited na rin talaga yung mga yan. Tingnan nyo nga habang binivideohan ni Mother pagdating niya dito kay Brindle, ayan, talagang busil na lang yung natira dyan sa kanyang kinakaing mais.
Yun nga ang maganda dito kay Brindle kasi safe na safe siya kahit bigyan mo siya ng isang buong mais since hindi niya kinakain yung busil.
Kasi talaga maganda sa dogs kapag kinakain nila yung busil ng mais.
Kaya nga amazed na amazed rin talaga kami dito kay Brindle kasi nga napakagaling niyang mangain at grabe sobrang talino rin talaga niya.
Anyways, ito naman sa kabilang side, andito yung mga maiingay natin ng females. Ito yung paparinig ko nga sa inyo.
O, diba? Lahat ng nasa kabilang side na yon ay sobrang ingay habang itong nandito sa side na to, yung hindi masyadong maingay at may pagkatahimik nga gaya ni Malia, Cyber, Snow White at Thunder. Habang waiting naman sila at habang nasa labas ang ating mga males ay for the linis naman ang ating mga kuyas dito sa baba. Ini-make sure nga nila na ma-brush nila itong rooms ng ating mga males, tapos after nun ay kanila nga pong lalagyan ng mga tubig para ready na pagpasok nila. Dahil nga males pa lang yung nasa labas, andito pa nga po sa loob itong si Athena at si Olaf. Inilalagay rin nga pala sila dito sa cage na to kapag nga nililinis yung kani-kanilang room, since yung paglilinis nga ng room nila ay sinasabay sa paglilinis ng rooms ng mga males natin. Kapag naman malinis na yung mga rooms nila ay saka nga po pinapapasok sila at ayan, diretso inom rin naman sila sa mga water nila since napagod talaga sila sa mga kalokohan nilang pinagagagawa sa labas. Kaya nga rin ipinaghahanda na talaga sila ng mga tubig bago pa sila pumasok kasi alam naman namin na talagang diretso lafang na sila ng water nila. Maya-maya pa ito nga't inuumpisahan ng palabasin ng ating mga females. Bali inuuna nga nila sa baba si Olaf at si Athena, tapos sa kanila pinabababa itong mga females na nasa second floor. Alam nyo ba, sabi ko buti na lang napakaganda ng idea ni Mother na to na ang ilagay nga sa tiles dito nga po sa pinakamahagda natin ay yung hindi madulas na tiles. Kasi tingnan nyo, dahil excited silang lumabas at bumaba ay ang bibilis talaga nilang bumaba ng hagdan, pero buti na lang nga maganda yung tiles na nilagay ni Mother John. Eto naman na yung ganap nila dito sa baba pagkalabas nila. Yung iba nga nagkukulitan na, yung iba nagpapati habang si Malia naman ay nandyan nga agad sa taas at nagmamatsyag-matsyag lang sa kanyang mga kasamahan.
Nila.
Diyos ko, nagshed na naman nga itong si Malia. Alam niyo naman, napakatindi talaga nitong mag-shed, nagsisnow talaga sa buong mundo. Anyways, itong mga females natin, alam niyo naman na matitindi talaga itong mga ito. Mas matindi nga sila kaysa sa ating male, siguro rin nga ay dahil mas marami sila, kaya napakatindi rin talaga ng mga pagkukulit-kulitan nila dyan. Eto nga makikita nyo rito, spotted talaga yung kalokohan nila, lalong-lalo na nga itong si Athena na napakadalas rin naman makipag-away, pero ang galing rin naman makipagkulitan tapos mamaya pikon siya. Nasabi ko rin nga sa inyo kanina na ang mga males natin hindi nga sila masyado nag-aakyat-akyat gaya ng mga females natin, habang itong mga female lagi silang nasa ibabaw. Very good na rin nga itong mga females natin. Tingnan nyo itong si Olaf, umakyat nga siya dyan sa ibabaw, habang itong iba tingnan nyo talagang nagmamarites na nga agad dyan sa labas.
Etong
Itong si Snow White dati hindi talaga makaakyat, pero ngayon kaya na niya kapag dun siya dumadaan sa maliit na akyatan. Eto naman na ang ganap pag magpapasukan sila, tingnan nyo nung umakyat nga itong si Malia, saka nagsiakyatan yung iba at sumunod talaga sa kanya. O diba, leader talaga yung epekto ni Malia sa ating pack members.
Sinilip
Sinilip pa nga niya dyan yung pack members natin na hindi sumunod sa kanya, kaso pinababa nga siya ni Mother since natakot nga si Mother na baka mahulog nga siya dyan. After no, nagsiakyatan na rin nga iba nating pack members habang itong si Snowy, Diyos ko talagang inaalalayan pa pag-akyat. Ewan ko ba hindi na siya makaakyat ng hagdan ngayon talaga, hirap na siya at siguro takot rin nga, pero pagpababa ang galing-galing niyan. Anyways, dito nga nagpapapasok na ng Ating mga pack members. Tapos tingnan nyo nga itong si Cyber na late pa nga po since hindi agad siya pumasok. Naghintay pa nga siya dyan na magbubukas ng gate sa kanya dito sa second floor kasi nga nasarahan na yan since akala nga nila nasa taas na lahat.
Kaya rin nga nakasilip itong si Malia dyan dahil alam niyang hindi pa kumpleto at wala pa nga yung mama niya at hinintay pa talaga niya bago talaga siya magsettle dyan at umakyat dyan sa ibabaw.
Eto naman ang, ang ating pack members na makapasok sila. Kanya-kanya na rin nga sila dyang inom ng water. After naman papasukin ng ating mga females, eto naman ang eksena si Hercules magyayaya na ngayon para sa kanyang afternoon walk.
Oh! <laughs> Six! Ang bet ko ay nine hundred ninety-nine. Naging three thousand ninety-six. So, nakita niyo yan? Okay guys, dito naman tayo maglalaro kay Pilbos. Ang paborito kong laruin dito is Mines. Nag-recharge ako ng ten thousand. Tingnan niyo, palalaguin natin to. Mag-bet-bet tayo ng nine hundred ninety-nine. Bet? Wow! <laughs> Oh my God! Ang mines natin dito ay apat. Wow! <laughs> Nakakakaba tong... Oh my God! Diba? Apat na. Oh! Lima na yan, guys! Lima na! Oh! <laughs> Six! Ang bet ko ay nine hundred ninety-nine. Naging three thousand ninety-six. So, nakita niyo yan? Naging three thousand ninety-six na. Oh, cash out! Diba? Nakita niyo? Oh, lalapit ng ng bomb. Apat ang bomb. Oh. Whoops! Oh, nakita niyo yan? Whoop! Wow! Whoop! Yee! Oh! <laughs> Yung ating nine hundred ninety-nine naging one thousand nine hundred ninety-eight. Isa pa. Oh my gosh! Tingnan nyo, naging two thousand four hundred seventy-seven yung nine hundred ninety-nine ko. Cash out! Oh, di ba? Ang pera ko ay naging thirteen thousand five hundred seventy-six. Oh, gusto nyo isa pa? Papakitaan ko kayo kung paano tayo nagkakapera talaga dito. Oops! Whoops! Ah, nakita niyo yan? Yehey! Woohoo! Tatlo na! Oh my God! Apat na! Oh my God! Lima na yan! Ay! Oh my God! Nabam tayo! Nabam! Okay. Normal lang matatalo tayo kasi napindot ko yung babawi tayo. Whoops! Whoops! Wow! Oh, di ba? Oh, nabawi na natin yung ating yung nine hundred ninety-nine naging one thousand nine hundred eighty-six, eighty, ninety-eight. Okay, cash out. Oh, di ba? Baka mabab pa tayo ulit. Whoops! Whoops! Whoop! Oh, di ba? <laughs> Oh, auto select. Isa pang auto select. Oh, <laughs> yung ating nine hundred ninety-nine naging three thousand ninety-six. Okay, cash out. Yan si Maddie. <laughs> Ang galing. Yung ating yung in-recharge kong ten thousand, Sa loob lang ng three minutes, naging fourteen thousand six hundred seventy-five. O, di ba? Kaya, maglaro na kayo guys. Nasa comment section lang ang link. Mag-register na kayo at mag-recharge dito kay Philboss.